Ayan, ingat Baron. God bless. Enjoy. Okay. Sige.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Hindi naman ako nagtitinda ng sigarilyo. Hindi naman ako nagtitinda ng alak. Ayan ang binibili sa gabi. Kaya sabi ko, ang ng Diyos, uh, blessing na talagang maganda. Ano ang sabi niya? Lumapit kayo sa akin. Kayong lahat ng naka... Pero nung marinig ko sa ano, ah, kay nag-attend ako kay sa mga doktor, si sa araw ng paghuhukom, hahatulan tayo ayon sa ating mga sinalita at ayon
At kay ganda, tayong lahat ay sama-sama, umaawit ng papuri, sumasamba. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at iwagayway.
Ayan guys, nakatulog na po si Andres at tapos na po ang ano natin, service. Sunday service. So may binili lang si Mami Janet at uh, pauwi na po. Ngayon po ay pabiyahe din kami. After lunch ay paba- pabiyahe din kami papunta ng Verona. Yan.
Lord, maraming salamat po sa ibinigay mong magandang araw ngayon. Salamat, O God, sa panibagong kalakasan na nanggaling sa inyo. Salamat po, God, uh, dahil uh, ngayon po, Panginoon, ay pauwi kami ngayon sa Tagaytay. Dalangin namin ang iyong pag-iingat sa buhay ng bawat isa sa amin. Uh, ingatan mo po ang aming pong sasakyan at even si Daddy sa kanya pong pagdadrive, O God. Cover us tightly with your most precious blood. At ilayo kami sa kung anumang aksidente o kapahamakan. Ikaw po ang patuloy na magpagaling sa mga sakit na aming nararamdaman. In Jesus' name, amen.
Amen. Let's go! Ayan mga kapitik, nandito na po kami sa bahay. Thank you Lord. Kami ginabi na. Grabe ang traffic sa Calamba, sa may Pansol. Halos hindi nagalaw. Okay lang yung traffic na mabagal ang galaw, pero kanina talagang hindi nagalaw. Tagal namin sa traffic. So nandiyan na po sina Andre sa loob. At kasama pala namin si Baron, si Becca, yan mga hubad at kararating, saka si Bunso, yan. At si Baron po bukas ay ihahatid natin sa airport. What? What? What?
Andres! Kailangan yung
Aba, dala namin yung bike ni Andres. Mami, magbabike kami.
kailangan yung flight ticket ninyo.
Ako'y meron ditong Levi's din naman, Mami, na hindi ko na masyadong nagagamit.
So,
Original. Pero ito dito ko binili. <laughs> At si Baron ay kulang ang pantalon.
Ha?
Ay, uh, dalhin mo na.
Salamat.
ay, kakain na tayo ng rice.
Wow.
Kakain na tayo ng rice.
Yan, at si Mod po ay nagluto.
Sinigang.
Nagluto na nung iyong niluto.
Sinigang. Pork sinigang.
Wow, sinigang na pork. Luto na, nilagay mo na yung gulay.
Oo.
Okay, Andres, may sabaw. Yan mga kapitik, luto na po.
Kain na.
Kain na na, kain na Bunso. Si Bunso ay nag-fill up ng S G arrival card na muntik nang makalimutan.
Kain na po.
Wow, pork sinigang. Kain po tayo. At si Andres, mami, ay gusto hindi ako kumain. Ayaw na pong maupo doon sa kanyang upuan. Aba, big bo- oh no.
Ganun nga minsan, pag na-excite.
Careful ha. Hmm, it's okay. <laughs> Ayaw na pong maupo doon na guys. Inuupo kaya ayaw. Aba, may ugali na.
Daddy, ko mga ako ng wallet.
The next day.
Dalangin tayo. Hallelujah. Lord, we honor you. We praise you in our midst. Let the Holy Spirit, O God, continue to dwell in us, in this house, in this place. Patuloy po kami nagpapakababa sa inyo, Panginoon. Uh, take out all the barriers, Panginoon, kung ano man yung heart na hindi mainam o kung ano man yung heart, O God, namin, pakalinisin mo nga po kami, Panginoon. Even though we don't deserve uh, your grace, your mercy, pero maraming salamat po. Uh, ngayong umaga, Panginoon, kami lumuluhod sa inyong harapan. We pray for the travel of uh, Baron, Bunso, and uh, Erwin of Becca.
Yan, good morning mga kapitik. Yes, napakaganda po ng araw ngayon. At papunta na kami sa Terminal three. And para ihatid si Baron. Sa unahan ka na, Becca. Yan po si Becca. Baka kayo may mga naiwan ha. Sa gitna ka na, Mod. Sa gitna. Saka si Bunso. Andres, hindi kasamang maghatid. <laughs> Ayan po si Bunso. Ayan, let's go.
Okay, let's go na. Andres, gusto mag-walk. Nakasapatos na po yan, oh. Nakasapatos na. Magwo-walk kayo, mami? Okay, mamaya na lang kita mag-bike pagbalik. Okay, bye-bye. Bye-bye.
Didilig kami ng halaman.
Yan guys, nandito na kami sa Terminal three. Just in time. Thank you, Lord. Pisay mo, yan. Oo, ingat kayo. Ingat. Selfie muna tayo. Selfie.
Yung tubig mo, aha, pag
<laughs> Doon na sa may yung tapat na number two Cebu. Bikaw na tayo mag-selfie yung may tapat na Cebu, number two. Ayan, ingat Baron. God bless. Enjoy. Okay. Sige. Ayan guys, naihatid na po natin si Baron. At uh, ngayon ay pabalik na kaagad ako. Gawa na ako'y mag-aasikaso naman ng aking sasakyan. Kailangan pong iparehistro. Last day. Hanggang katapusan lang ito. Ayan guys, dumaan ako sa Save More. Pangulam-ulam namin ni Missus Ayan mga kapitik, nandito na ako sa bahay. Wow, makalat agad yung libro ni Andres.
Yeah.
Ano yan, Mami?
Jelly eight.
Yes, pasalubong ko po kay Andres.
Mm.
<laughs> Ito, ito, gustong gusto niya.
Mm-mm.
Sina Baron daw ay boarding na, nakalampas na sa immigration.
Mm-mm.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
At uh, dati no, naalala ko, ay pangarap, naging pangarap din naman ni Baron na mag-abroad, Mami.
Oh, at one point.
Yes, dati no, no, nung kami ano pa, parang bata pa o parang binata pa siya.
Bata pa. Mm-mm.
Pero hindi niya nakuha yung pangarap niya.
Mm-mm.
Pero ngayon, nag-abroad siya, hindi dahil sa pangarap niya, dahil sa pangarap na ng anak niya.
Mm-mm.
Nagawa niya dahil sa pangarap ng anak niya. Para ma mapag-aral niya at makuha ng anak niya yung pangarap niya, yung ganun. Nag-abroad siya para sa pangarap ng kanyang anak.
<laughs>
Wow, lahat ay gagawin ang isang parents para sa kanyang mga an- anak.
May isang model.
So, Andres, mag-a-abroad din ba ang daddy pagka gusto niya ng magdoktor? <laughs> Doktor Andres, ha? <laughs> Ano bang gusto mong maging? Enjoy ka lang, ha? Walang pressure. So, yun. Thank you, Lord.
Saan gusto niya, Dada?
Yes.
Siya na pati yung ano.
Yan palang nabili ko. Akala ko ay yogurt, yung pala ay jelly.
Pero okay lang kasi may yogurt naman siya. At least.
May parang halo, no?
Oo.
<laughs> Ang pogi naman yan. Alam niyang nandito na siya.
Actually, kanina nung dumating ka, alam niya na, ah, siya yung una nakaalam na nandiyan ka na.
Oo, oh, yung sasakyan.
Ah, ah, tapos tinuro niya yung pinto, tapos silip-silip siya dun, oh, sa screen na clear screen.
Mm, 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 doon.
Ah,
<laughs> Pasilip-silip siya.
ah.
Tapos, I mean, kagabi, nung pagdating natin, alam niyang nandito tayo.
Mm.
Sa kwarto, alam niya. Yung parang alam niyang ba, oo, na bahay din natin to.
Aware siya, oo, na nakauwi na siya.
<laughs>
Mm.
Hindi siya naninibagong nasan ako, no?
Hindi.
Good job, Andres.
Good job, my baby.
Opo! <laughs> Gusto mo tayo magbike? Dala po namin yung kanyang bike by na. Tinuturo nga niya eh kanina, kaso hinatid ko na ang mga Tito Baron. Di bali ng...
Mm. Hindi naman kayo na traffic.
Oh, sobra, mami, yung papunta doon.
Ah, buti na maaga kayong umalis.
Yes.
Thank you, Lord.
Kaya nga sabi ko, di baling maghintay sa airport. Wag...
Maglakad.
Grabe, one hour traffic kami. Sa mismong Skyway pa.
Oo. Oo, laging ganun dun sa Skyway.
Yes, lalo't Monday, no?
Mm. Sa Skyway mismo.
Sarap! <laughs>
Ah.
Bukas ay thirty, tuturukan, papaturukan po natin si Andres ng kanyang third ano, vaccine, anti-rabies.
Vaccine. Mm.
Yan. Yes, bukas.
Kanina pa niya tinuturo yung bike.
Okay.
Hindi kami nagbike kasi nagbunot kami ng damo.
Nagdilig.
Nagdilig.
Oh, cute naman ang ngiti niyan.
Pero dito sa loob ng bahay, makalat pa, hindi pa kami naglilinis.
Yeah, it's okay, mami. Take ano lang, rest ka din muna.
Oo na.
<laughs> Rest ka din muna. Pero I am happy sa Tito Baron dahil kahit kahit na sa edad niya ay nagkaroon pa rin siya ng ano, opportunity, no?
Opportunity.
Hindi lahat nabibigyan ng opportunity, mami.
Oo nga. Hindi lahat for, at forty-six ay naka-abroad pa siya.
Oo. Kumbaga ito yung masasabi kong life life-changing din sa kanya ito, sa kanyang family, yung kanyang pag-alis.
Tsaka, ang bilis, ah, ang bilis pati nung, ang bilis pati ng proseso nung kay Baron.
Mm-mm. So talagang para sa kanya to, no?
Parang, in less than, oo, praying na
Andres, oh no! Mami, hinuhugot niya yung mga saksak ng computer. Mami, hinuhugot niya yung mga saksak ng...
Andres.
No, Andres!
I'm here.
Andres!
Not funny. Okay.
<laughs>
Ganyan din yun. Kanina yung wifi pinaghuhugot niya din.
Ayan mga kapitik, after kong ihatid si Baron sa airport, ay uh, kumain lang ako ng almusal tapos ay diretso na rin ako ng L T O. At ngayon pong uh, katapusan ng April yan, kailangan mairehistro na itong sasakyan. Pag hindi ay baka may multa na. So ayun, let's go! So ayun guys, galing na ako sa Tagaytay L T O at sira pala yung emission test doon. Kaya po nandito ako sa Alfonso. Dito ako itinaboy. Ito yung pinakamalapit na emission test from Tagaytay L T O. Yan. So after nito babalik ako ng Tagaytay guys. So tapat ito ng cafe. Cafe Enrique. Yan. So pila po. At sira po ang emission test ng L T O. Ina-upgrade nila. So baka daw June pa mag-o-opening ang kanilang emission test. Ay hindi ko alam. Gawa ng last year ay doon ako nagpa-emission. So dapat pala bago pumunta doon ay meron ka ng emission test na dala-dala. So yun. After po nito ay babalik ako ng L T O Tagaytay. Ayan po, inapakan na. Merong utot na kaunti. Ayan mga kapitik. Pass. Ayan o, pass. Grabe. Naalala ko almost one month nang mahigit nung ako pinahuli ng mga asbo sa Pasay. Ako daw ay bagsak. Pero it, simula po noon, ito hindi ko pinaayos. Yung sa tambutso po, ha, wala akong pinalinis. Ay wala akong ginawa. Tapos nag-travel-travel pa ako. So pass pa rin. So ibig sabihin po ay talagang may mali sa procedure ng mga asbo. Kasi pagdating dito sa ano ng L T O, yan, yan naman po certified nila na ano ay pass. Ayan, dapat talaga may procedure. So yun, balik na ako ng L T O guys. Para ano, makuha ko na yung aking bagong rehistro ng sasakyan. Yan. So yun mga kapitik, nakuha ko na po ang bagong rehistro ng aking sasakyan. Yan, thank you Lord at pauwi na ako. Yan, God bless po sa lahat. Mami, nagwawali si Andres. <laughs> Nagwawali si Andres, Mami. Good job. Saan niya natutunan yan? Aba. Aba, pati ila ilalim, Mami. Pati ila ilalim. Good job. <laughs>
May dustpan pati dala-dala.
Oo. Si Janet po ay nagwawalis. Si Andres po ay very observant. Tapos gagayahin niya. <laughs> Good job naman this boy. Andres! Pati ila, ilalim, mami, kanyang kin- kinukuhit. Oo. Pati ila, ilalim. Op, op, op. Ila, ilalim. Ila, ilalim. Ila, ilalim. <laughs> Good job!
The Lord your God is with you, the mighty warrior who saves. He will take great delight in you. In his love he will no longer rebuke you, but will rejoice over you with singing. Zephaniah three seventeen N I V.